Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tatabsan po natin ang ating talong. Uho, at gawa ng eh, pagkakabilis lumago. Ay asap katatabas lang natin, ay may plastic mulch pa po ari. Siguro ho ay nalagyan din na ng pataba. Ayan, ari po. Ang nakakatuwa po naman ay nagbubunga na rin. Yan oh. Yan oh. Nagbubunga na. Yan, ito po ating lilinisan. At saka ho siguro ipupruning na rin natin. Oh. Yan. Aba ay parang pwede na oh. Pero atin po muna tatabasan. Aring street na rin oh. Ating pong gaganon laang ay. Pwede na po yan. May bunga na rin oh. Ito po naman may plastic mulch na oh. Busy po tayo lagi doon sa kabila ay. Oh. Busy tayo lagi doon sa may pagpa-plat po. Kaya ho minsan ay di kaunti lang yung ating tinatanim na gana rin. Ay ano pa po kung madami ay di lalo na pabayaan ano po. Siguro po kung dalawang crops lang tayo, kung, kung ano lang po tayo, kung sibuyas lang yung crops natin, o ito po, kumbaga may resulta naman. Ay ako nga lang ho nanghihinayang, kaya kahit ma-harvest lang natin din ay pang ano po ba, yung panarili, ay narito na rin lang, oh. Kaya kung mapansin niyo po, kumbaga hindi ko po naman gusto rin na pabayaan po ba. Kumbaga ako po naman ay ano, kumbaga unawa ko rin po na kung ba't ito'y sumukal. Ay siyempre nakapokus ako doon sa kabila. Kumbaga po nasa sa akin na rin po naman, pwede namang maliliit lang po yung part ng ating gawin para linis na linis. Hindi na rin, kumbaga sinasama ko pa rin po sa episode eh, kahit ganito po ba ang sitwasyon. <clears throat> Oh.
Kaya ho, kung ang ginagawa ko lang pong episode is sibuyas at plat, ah, uh, kumbaga masasabi ko rin po sa inyo na ayos yung ating performance doon. Pero sa mga ganito po, di pinapakita ko pa rin po. Oh, at ito yung tanim natin ay. Oh. Ayos na oh. May bunga na oh. Kahit maputi, nakakatuwa po ay oh. Na ang buhok mo. Yeah. Oh. Laki na oh. Makakadali na tayo. Ipoproning ko po pati. Yan oh. Laki. Mamaya po yan, pwede na nating ulamin yan. Talong, tinurta. Hmm. Ari po, street na ari. Ating bibirahin na. Ayos oh. Pupruning na rin po natin. Hmm. Makakadali na po tayo din eh. Kahit isang ulaman yun. Oh. Hmm. Maigi rin na ba?
Maganda-ganda maganda-ganda ng lalaki, oh. Gumanda-ganda na. Sabihin naman ng katabi ko po dati nung una sa palayan, ako po na may hindi sasabihin <laughs> natin magaling na magaling na rin, ano. Ang sabi ng katabi ko ay, ay ako naman ay, kumbaga para ba nahihinaan din ako, mahina po naman ako. Kumbaga, sabi ng katabi ko ay nakabataan din. Sabi sa akin ay, kuya, eh, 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 rin katabi biro natin, pag naglilinis, parang hindi nakakakita ng ibang taniman na palayan. Sabi, bakit? Ay, tiyan mo, ba't gubatan? Ay, yan ay hindi nakakakita. Ibig sabihin, no, <laughs> parang sinabi na, eh, ito ata, hindi nakakakita ng malinis na taniman, ba't hindi maglinis? Ay, ako may ganun din po. Di, isinare ko lang po sa inyo. Ay, siguro madami rin gawa. Oh, busy rin pagtulog. Oh, ay di, abot ng damo. Yan, oh. Aba, nagkakaresulta din nga ba naman, oh. Yeah. Uh. Ayos, oh. Isa, awan ko lang kung may butas, hindi ko po masasagot ang butas niyan at hindi natin pare-pares pasok ang loob ay. Ari pa, oh. Dalawa. Eh, pag tayo may limang piraso para lang bumili sa tindahan, pwede na. Ari, medyo bunso, oh. Hindi po nagsabay-sabay ang laki, iba hinuhulipan ko ay. Mais, oh. Yan, oh. Ilang bahagi na po ating dadalhin na yan. Uh-huh. Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan natin. Mabuti pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hu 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 hu. Paalala sa iyo ang ating lumipas, sabay nating babalikan. Kahit maputi na ang buhok mo.
Pogi na, oh. Aba. <laughs> Ay, talaga naman. Araw-araw, tayo-tay. Napapabilis pang matulog kaysa magtrabaho, ano po? Ba, ganun po talaga. Hmm. Ano po, kumusta po ang mga trabaho din ninyo diyan? Kung kayo po magbubukid rin. At kung kayo mag-uupisin na, oh. Tayo po araw-araw din na, ano? Ah, ah. Yan, ano yan. Ayos din po naman. Talaga naman tayo pag-iisipin ay nilalang na magtatrabaho talaga. Mm-hmm. Kaya nga, nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Uh. Kasabihan. Uh. Ayos din, oh. Nagiging sa matisod. Maliit nga ba naman yung ibang talong natin? Ayan, ayan. May panganay, may bunso. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung ano lang yung meron sa atin, edi yun lang. Hmm. Hmm. Ay, yari na, oh. Makisig. Medyo atin pong lalagyan ng kaunti lupa. Para hindi malipad, oh. Oh. Yan, para tayong bumili sa palengke, bumuo ng limang peraso, ito'y makalwa. Oh. Yan na po yung ating pananim, oh. Atin po pating ipoproning. Oh. Yan. May mga corn sa tabi. Oh. Yung iba po, ang dami bulaklak, oh.
Yan, harvest na rin po tayo. Harvest, tuloy pruning. Mm. Why pruning? Uh-huh. Ari na po yung ating talong. Mm. Maigi rin, maiprito. Iwaway pruning po natin. Sabi nga ng mga magtatalong. Mm. Ari pa po. Mm. Nakatatlo na po tayo. Mm. Sabi ko na po, maigi rin ito. Aba. Dito po naman tayo sa iba. Oh. Pruning, ang dapat i-pruning. Yan po. May mga kasunod na po. Mga anong araw po yan.
Maliit-liit pa naman po ari, oh. Mm. Hindi na po naman tayo sa bandang kabila, oh. May atangya pa, oh. Madali na rin po yan, oh. Ari, yung mga bunso nating talong, oh. Junior talong. Mm. Aray, alin din eh. Yan po, aray, bunga uli, oh. Mm. Apat na piraso. Hindi pa po natin alam dyan kung may uod yan. Kasi oh, hindi pa siya na ano ng spray. Mm. Aba, ay talaga po kung aray bibilhin natin na yun. Talagang baka mga twenty-five pesos. Mm. Hindi na po, oh. Ayos na po. Ano na ang ating talong. Kumbaga maginha-ginhawa na po. Oo. May ulam na tayo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Maginhawa na po ang ating talong. Yan, may na per service. Bye.